Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Ang this is Rodriguez Mamasagri Channel, a Faith Rose Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa'yo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of Aquarius. Let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information para kayong sabihin sa'yo ng ating mga baraha. Let's see guys. So this is something, the Seven of Cups. Now some of you guys na maaaring naguguluhan ka. Now maraming tumatakbo sa utak mo. There's something confusion. Now there's a multiple options. And there's a Six of Cups, not maaaring related to with your family. There's something family related, or either this is something on environment, no? And there's a something in ex at the same time na baka may nanggugulo ditong ex mo. And this is the days of with the mental clarity, no? May mga bagay na magliliwanag dito. No, ibig sabihin, lilinaw na ang iyong isipan. No, kung ano man yung mga bagay na nangyayari behind the scenes. No, some of you guys na maaring, kumbaga, naguguluhan ka kung ano yung nangyayari behind your back. No, especially with your friends, no, with your, and there's something in ex, and rather, pero alamin natin yan. No, liwanagin natin yan. Angels for please give me information po. And this something the Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na mamamanifest. May mga bagay na unti-unti mo na makukuha, matatamo, na maaaring maisakatuparan. Additional messages. And represent with the Five of Pentacles. Some of you guys, nakakaranas ka talaga na financial crisis or financial loss. Na talaga marami kang pinagdadaanan sa ngayon. No? May mga bagay naman na nararanasan ka. And there's a Four of Swords, something rest. Na ipahinga mo yung utak mo. No? You're overthinking and being paranoid. Some of you baka nahihirapan ka sa pagtulog. O maraming tumatakbo sa iyong isipan sa panaginip mo. What is the Seven of Cups?
Represent with the Three of Swords. Some of you, meron talaga nanggugulo sa'yo. No, may mga pananakit ng eksena. No, maaring, kumbaga, ginugulo ka nito para mawala ka sa concentration or para mahirapan ka. Additional messages tayo with the Six of Cups. So there's something, the Knight of Swords. There's a success driven na may mga bagay na unti-unti ka rin magtatagumpay. Na unti-unti mo na rin maiaayos, no, ang iyong sitwasyon at iyong kalagayan. The Ace of Swords represent what? Now, there's a Knight of Wands, slow and steady, no? Kumbaga, hinay-hinay lang, utay-utay, unti-unti naman yan, no? Baka unti-unti rin nagliliwanag sa'yo lahat ng bagay, no? Kumbaga, nagkakaroon ka ng realization, no? Maaring, kumbaga, napagtatagpi-tagpi mo na lahat ng mga bagay na nangyayari sa ngayon. And there's a Magician, the High Priestess. So, ibig sabihin dito, may mga hidden agenda talaga. No, there's something a mysterious way. No, may paraan ng ating Panginoon para ipagkaloob sa iyo to. No? There's something a power of God with the unexpected moment. No, nangyayari to dahil biglaan. No, what is the Five of Pentacles? Represent with a Death card. So some of you guys, there's something an ending and a new beginning. Maaaring tatapusin na, no, ang iyong kahirapan, na ang iyong mga nararanasan, no, kagipitan, no, mga utang, mga hulugan, maaaring mabayaran mo na yan. No, there's something a transformation. What is additional messages? With an angel spirit with the Four of Swords. Represent with the Ace of Pentacles. So something a big shot and big money coming in. Na may malaking pera paparating, may malaking opportunities na darating. Na may mga magagandang eksena na darating sa buhay mo. No, maghanda ka raw dyan. So let's see what is additional messages tayo. With the Seven of Cups because the Three of Swords. Represent with the Five of Wands, something kakompetensya, competence, or complications. Na meron talaga nagbibigay ng eksena sa'yo dito para guluhin ka, lituhin ka, or talagang para pabagsakin ka. What is additional messages? And represent, guys, with the Page of Wands. So there's something in news. Na meron kang impormasyon na malalaman. Some of you baka makatanggap ka ng phone call, and messages, and email, no? Maaring ngayong araw na ito makatanggap ka ng tawag o mensahe. This is a Six of Wands. For victory is yours. Na may mga bagay na magtatagumpay ka. Na may mga bagay na magliliwanag sa isip mo. No, sa sitwasyon mo. What is additional messages? And there's something that Ten of Swords. Some of you talaga, no, there's something a sabotage. No, meron talaga sumasabotahe sa iyo at meron talagang gumagawa ng hindi maganda sa iyo dito. No, meron talaga misteryo sa likod nito, oh. And this something the Nine of Pentacles with the security. Magkaroon ka ng seguridad pagdating sa sarili mo. No, don't share any information about yourself. No, about your family.
And this is something the Devil card. See, kaya pumapasok sa panaginip mo to, some of you talagang gusto ka pabagsakin ito. No? Regarding din sa pera. No? It's either malaki ang utang sa'yo nito or malaki ang kinalaman nito about sa pera, maaaring naiinggit to sa'yo. No? Para hindi na para pabagsakin ang ano man yung mga bagay na meron ka. Now, what is additional messages? And there's a Two of Cups na mag-ingat ka sa pakikipagsalamuha, pakikipag-usap, no, sa mga tao sa paligid mo. Maging aware. And there's something the Fool card, huwag ka magtitiwala basta-basta. No, dahil ang tunay na kalaban mo ay maaaring nakakapasok sa inyong tahanan. No? Additional messages. And of course, this is something, guys, with the Nine of Wands. No, konting tiyaga lang. No, napakalapit mo na para magtagumpay. May mga bagay na unti-unti mo na matutuklasan. There's a Five of Cups in reverse. There's a something acceptance. Tinanggap mo na. No, natanggap mo na kung sino talaga itong tumatraidor sa'yo. No, naliwanagan ka na. Additional messages. And there's an Eight of Wands with a fast communication and fast movement. No, dito magkakaroon ng changes, development, no, sa buhay mo, sa situation mo. And of course, this is something the Queen of Cups, emotional healing, na magiging kalmado na ang emosyon, or maaaring tinatarget ka nito para mas lalo kang maging aggressive, na para maging pala decision or magmadali ka, no, or padalos-dalos. So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo with the finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin to, guys. So, let's watch this. So, let's see the additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa finances and career. So, there is something, guys, with the world. No, some of you makakapag-travel ka dito. No, maaaring makapagbansa ka o maaaring magsasucess ka dito. There's something success accomplishment and there's a Six of Swords, no, makakaalis ka talaga. Na some of you, baka gusto mo mga ibang bansa, makakaalis ka, no? Makakalipat ka na ng trabaho. And there's a Queen of Pentacles, basta protection at pangalagaan mo ang your resource of income, finances, no, trabaho. And there's a Page of Swords being curiosity, kailangan mo munang alamin lahat, no? Kailangan na pagdesisyonan mo and of course at the same time, unawain mo muna, no? Maging mabusisi ka. And of course, this is something that will fortune with a good luck. There's a turning back na maaaring swertihin ka na this time, na maging maganda na ang ikot ng kapalaran para sa'yo, lalo-lalo na usapin sa pera. Now, there's the Three of Wands, the waiting is over. Now, yung hinihintay mo resulta document maaaring dumating na. No? Additional messages pagdating sa buhay pag-ibig. There's a Strength card with a confidence. So, kailangan lakasan mo loob mo, maging matapang ka. No, kailangan palaban ka dito. Alisin mo yung takot at pangamba mo. There's a Seven of Swords with a cheating lying on you. Na pagdating sa love life talaga niloloko ka ng asawa mo. Now, there's a Eight of Swords with the toxic and negativities. No, may kasabwat to. No, maaring may mga tao sa paligid mo na maaring, kumbaga, toxic talaga. Now, there's a need of something moving forward. Kailangan mo makaalis dyan. No, makalaya dyan. No, and this is something the Six of Pentacles, no, kailangan mo maging balance. Then, of course, kumbaga, tutukan mo ang iyong sarili.
And there's a Hermit card, spiritual awakening. Talagang gigisingin ka mula sa kahibangan, mula sa bangungot na to. No? May mga bagay na parang magigising ka sa kamalayan. No? Matatauhan ka. What is additional messages pagdating sa kalusugan mo? There's a Five of Swords in reverse. There's a something a fair fight. Na patas ang laban, magiging patas na ang sitwasyon. No, there's a Chariot with an action and movement. Magkakaroon ng changes and development pagdating sa kalusugan mo. And this something the tower moment for major changes, magiging maayos na rin ang iyong kalagayan. No, magiging maayos na rin ang iyong pakiramdam. No, there's a star card for healing and recovery. Makaka-recover ka na talaga. Na unti-unti nagaganda ang iyong pakiramdam. There's a Hierophant for lesson learned. Na matuto ka lang umiwas sa mga bagay na nakakasama sa iyo. Na matuto ka na lang, matuto ka raw sa mga pinagdaanan. Some of you, may religious factor ako na sense dito, maaring, kumbaga may palipad hangin ka. And this is something that sign of course of something happiness, na magiging masaya at magiging maligaya at magiging maayos na ang iyong kalagayan at sitwasyon. So let's see what is additional messages tayo with the magical fire messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kung hindi mo pa nalalaman ang pick a card yes or no, bibigyan na kita ng mga impormasyon. No, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No? Isa lang ang magiging tanong, isa lang ang magiging sagot. Pipili ka ng sagot with a 1, 2, or 3. Comment down below kung anong number ang napili mo para malaman ko kung anong, kung umabot ka ba sa reading na to at para malaman ko kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. So guys, let's see, no? Alamin na natin anong eksena mo. With an angel spirit with a magical fire messages represent what? So let's watch this. Okay, let's see. With the magical fire messages represent what? Magical fire messages represent with the patient, please. So, kailangan mo haba ng pasensya mo. Matuto kang kumalma. And this something summer, ngayon summer season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. And there's an assertiveness. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. No, hindi ka dapat dumedepende sa mga sasabihin ng iba at hindi ka dapat dumedepende sa mga chika or mga kumbaga, mga utos ng mga tao sa paligid mo. Parang gano'n. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. No, there's a new career. No, magkakaroon ka ng bagong career dito. No? Magkakaroon ka ng new job, new work, new opportunities. What is the yin and yang oracle card? Represent, guys, with the self-love. So, kailangan mo mahalin yan. And of course, alagaan ang sarili mo. Now, there's a dreams. Now, there's a message with dreams. Na talaga binibigay ka mensahe sa panaginip mo. Some of you dyan ka dinadaan ng ating gabay, no? Kumbaga, binibigyan ka ng paalala at babala para mag-pay attention ka sa lahat na nangyayari.
And of course, this is something, guys, with a distance. Some of you, kailangan mo ng distansya o dumistansya sa mga tao sa paligid mo. Retreat, disconnect from the world. No, kailangan mo magpakalayo-layo o lumayo ka dyan sa mundong ginagalawan mo, sa sitwasyon na kinasasadlakan mo. Dahil ang traidor mismo nakakapasok sa inyong tahanan. And this is something, guys, with a moon, with a shadow side. Something alisin mo yung takot at pangamba mo dahil marireveal na lahat ng bagay na nasa paligid mo. Let's see what is the synchronicities represent what. For synchronicities represent what? So this is something in tune. No? See, this is something, guys, within in tune na parang sinasabi dito na with a partnership. No, there's something rise. Rising from the ashes. So, maaring magtagumpay ka. No, maaring maging maganda na ang iyong sitwasyon. Magbabago na. No? Kumbaga, pinipilit ka man nila pabagsakin, mamumukadkad at mumumukadkad ka at lalago at lalakas ka. And this is something root. No? Mayroon talagang ugat ng eksena. Ibig sabihin, may mga pinanggagalingan talaga. No? May punot dulo ng eksena na to. Let's see what is the romance for Mystic Love Oracle deck. And represent with a calling from hearing from them. So, meron ka matatanggap na tawag from para sa mga tao sa paligid mo or maaaring sa mga mahal mo sa buhay. And there's a social media, no? Some of you, ni-stalk ka nito by social media. And there's an insecurities, no self-esteem. Kailangan mo i-boost tong confident mo. No, nag-aalinlangan o nangangamba ka, gato ganyan. So, kailangan na malakas ang iyong fighting spirit at the same time yung confident. What is an angel's number represent what? Angel's number represent with a 999 with a release. Ano yung mga bagay na kailangan mong alisin? Your current circumstances are ending, so you might take advantage of better ones. If you are experiencing a significant change or conclusion, viewing your life as a series of cycle of chapter may be helpful. How can you make room for something new to emerge, no? Ano yung mga bagay na kailangan mo alisin, baguhin, no? Tanggalin, no? Yung maling sistema or maling nakaugalian, maling nakasanayan. Ayun yung kailangan mong alisin at baguhin. What is the Money Move Oracle deck? No? Parang naabuso ka kasi dahil din sa sarili mong kagagawan, no? Ikaw yung naglagay sa sarili mong kasasadlakan. You created this situation and you have the power to change it. No? Ikaw yung, kumbaga, parang, tawag dito, parang inano mo sila para abusuhin ka, no? Parang pinalaki mo yung mga ulo nila, no? Parang naging ano to eh, tawag dito, na ano mo sila, no? Parang, Masyado mo nabigay lahat ng mga luho or gusto nila. No, na-spoiled mo sila. No? Meron spoiled brat dito, guys. No? I don't know kung spoiled brat to na maaaring with your love life, no? Na-spoiled mo tong asawa mo or yung anak mo or mga nasa paligid mo kaya ginangster ka. And there's a looking na unti-unti mong masisilayan, makikita ano yung nasa likod nitong lahat ng eksena na to. Malalaman mo yan. So let's see what is the path of the light represent what? What is the path of the light represent what? Represent I am the light. So ito, kumbaga, ikaw yung magsisilbing liwanag sa kanila. No matter the trials I face, I hold faith in the bright future. I transform darkness into the light, opening my heart to others and to God. I draw the light to myself and shine with all my being, radiating love, hope, and strength. So see, kumbaga pinapalakas at pinapatibay ka dito. Nabibigyan liwanag to lahat ng bagay kaguluhan sa buhay mo. What is the shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent with the unknown. Not surrender, curiosity, and faith. Uncertainty is the only uncertainty there is, no? May mga bagay na hindi mo pa lubos na nauunawaan na kailangan mong pakawalan at bitawan. No, kailangan mo magtiwala, manampalataya, at kailangan mo rin busisiin lahat ng eksena sa paligid mo. No, kailangan pag nalaman mo to, hayaan mo ang ating Panginoon magdikta at magbigay ng parusa sa kung sino man ang nagkasala sa iyo. And there's a what lies beneath with the hidden future. Diba maniwala ka with the principle of karma? Karma is waving. So let's see what is the additional messages with what lies beneath with the future. And there's a game over. No, tapos na. No? Tinatapos na. This is it. No? Wala nang may papalag pa. Ito na yon. No? Tapos na ang laban. And there's a clarifying for love situation. No? Parang sa likod nito, lalaman mo, maaaring mawawakasan na lahat ng eksena na to. And this something boundless spirit. Your only limits are the ones you put on yourself. Na ikaw ay naglagay sa sarili mong kasasadlakan. Na ikaw din yung makakagawa ng parang para makalaya ka sa sitwasyon na yan. And there's a clarifying for life situation. Let's see, guys. Okay. So this is something, guys, with a fantasy land. Make sure everyone involved is being realistic and on the same page, no? Kumbaga, para sinisigurado mo dito lahat ng bagay, no? Kumbaga, lahat mangyayari, no? Lahat mangyayari at lahat matutupad, no? At lahat tayo maaaring parehas magaganap, no? Parehas, kumbaga, mararanasan lahat ng eksena na to. Huwag kang mag-alala. Let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is a pick a card yes or no.
Ito na yon. Let's start tayo with the number 1. Kung sino una nakapili ng number 1, ito na yon. No? Angels, please give me information po. And there's a no. On pins and needles, rough patch being stuck. No? Ibig sabihin dito, guys, no? Parang feeling mo hindi ka pan makakilos, hindi ka makagalaw. Nakastuck ka sa situation. No? Kailangan mo palayain yung sarili mo dyan. Hindi ka makakagalaw at hindi ka makakakilos hanggat nananatili ka sa situation na yan. No? Kailangan mong bumangon at kumawala dyan. Number 2. There's a no again. Hidden dangers, it's stillness, proceed with the caution. No, pinapaalalahanan ka dito, wag mong ilaban to. No, dahil maaaring ikapahamak mo. No, wag mong ipipilit yung isang bagay na alam mong magdadala sa'yo lalo sa kapahamakan. Number 3. And this is something, guys, with a yes. Brilliant idea, clear path, bright future ahead. Ibig sabihin, tama ang iyong iniisip. No? Nakapili number 3, maaaring lilinaw na ang iyong, kumbaga, pagdadaanan o dinadaanan, no? At maaaring magiging maganda na ang hinaharap mo sa kinabukasan. So guys, this is a random gabay for the sign of Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.